Hello, love again, Libra. Sino ang taong magbabalik sa iyong buhay? Saan? O sa paanong paraan kayo magkakaroon ulit ng connection? Yung energy po na ating hihingin, this is between November, yes po, ngayon pa lang, November to December 2024. Hindi rin natin pipigilan kung ano man yung pwedeng umangat na messages, napakalawak ng usaping pag-ibig, relasyon, kung ano man ang aangat, we'll see. We'll be straightforward, Libra. Hello, love again. Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Message. Libra, guidance po para sa mga taong ito. Anong kailangan nilang marinig? Straightforward sana, Libra. Sino ang magbabalik? Saan or paanong paraan kayo? Yun, no? Kumpul na sila. Ayan na. Nagpapakita na sila. Sino ang taong magbabalik sa inyong buhay? Libra. Ayun na. Uy. Isa-isahin po natin. Three of Cups ang unang bumagsak. Pasok na sa banga ang ilang. Napakalawak niya dyan pa lang. Friendship. Friendship. Your siblings, cousins, relatives. Yes po, pasok na dyan. Or ilang neighbors. Pero Three of Cups, more on sa inyong network, social network, friendship sector. Maring merong reunion, reconnection sa mas practical. Ace of Swords, isa-isahin po natin. Five of Cups, okay, for some of you. Para sa ilan, okay, hindi kailangan mag-resonate ang lahat ng bagay-bagay na nami-mention ni Moonchild. In reality, Libra, kahit pare-pareho kayo ng sign, magkakaiba pa rin po ang bawat isa. I feel na kung meron man kayong nakatensyon, sa ilang aking na-mention yung una. Relatives, siblings, your cousins, neighbors, friendship, napakalawak, merong pag-aayos, okay? Merong hihingi ng tawad or kapatawaran, may forgiveness, may pag-move on para sa bagong simula na naghihintay para sa inyo, Libra. The Eight of Swords, reverse, ganun din yun. The Three of Swords, eto na. Ito yung na-mention kung medyo may puot for some of you, parang kailangan na ng closure. Merong someone, okay, para sa ilan na dumaan sa 3 and 3 ang umaangat dito.
Dumaan sa third wheel, third party situation, maaaring merong magbabalik na involved sa part na yan. Okay, para sa ilan. In the moon, ito na naman si the moon ni Moonchild. May hugot, may pagka intense or extreme yung emosyon once na magkita na kayo. Or ayan, nung gumagalaw yung camera natin. <laughs> Patawarin, Libra. Pero, ayan. Para sa ilan lang naman po, ano, na merong pinagdaanan kasi umaangat dito ang pusong sugatan. Ito, could be physically, emotionally, mentally, or even spiritually. Parang hirap mag-move on. Maybe this is a sign na kung hindi nyo man natanggap para sa ilan, yung tamang pagtrato or closure sa isang tao, maaaring ganito rin yung nais iparating nun eh, yung taong yon. Gusto niyang mag-move forward ka. So you can totally move on. Parang ganun. May kasiyahan, definitely, maaaring yan yung ilang magbibigay daan, yung ilang aking na-mention, para magkita kayo ulit nito. Could be an ex po, ex-lover. Yes, pasok sa banga. Add tayo, diretsahan lamang, sino ang taong magbabalik na ito para sa mga saan? Libra. Ayan na. Uy, Aquarius. Mercury. Mercury, 3 and 3, umaangat. Yung energy ng Gemini. Again, hindi po kailangan umayon yung pinaka-sign. Yung energy lang din ng Gemini, Aquarius, yung nakikita ko rito. So, ano to eh, more on short travel, short distance travel, baka sa daan habang nasa biyahe, magkita kayo nito. So, may hi and hello. Or pareho lang to, technology, Mercury, Aquarius, planet ruler is Uranus. This is about technology. So, pwede kayong mag-hi and hello rin. Hello, love again <laughs> over the net. Using the internet, social media, may connection, reconnection tayong nakikita. May pag-angat ng inyong mga expression or ng inyong mga boses, the Ace of Swords, or ng inyong mga attachment, your feelings, your emotions, the moon. May hugot Libra, ito yung umaangat para sa inyo. Hello, love again, November to December 2024.